Uh, pasok tayo sa isang magandang bahay na ito. Dito ginagawa ang mga kakanin uh, ng thirties Food and Pastries. Halika, luto tayo. Yan. Yan ang pagluluto sa steam ng kakanin na sapin-sapin. Ilang minutes? ten minutes. May timer yan. Pagka after ten minutes, kukunin na siya, luto na.
Pack na. Ready for delivery na. Ito. Ito naman ang mixture ng puto kutsinta.
Classic kutsinta. Classic niya.
Classic ito. So, ang color nito ay natural na natural. Galing lang ito sa isang uh,
Is twenty.
puno na aswete. Ang kulay ng kutsinta. So, hindi ito uh, artificial coloring. Ito na i-prepare na yung mga cups na paglalagyan ng kutsinta. At ito na i-prepare na rin ang malunggay leaves. Igagra ano ito? Blender. At ihalo sa puto kutsinta malunggay. Uh, very healthy ito na kakanin. Mayroon siyang uh, fresh na malunggay leaves.
Wala pa first layer para.
Ah, ito pala ang first layer kasi matrabaho itong sapin-sapin kasi dalawa o tatlong color yan. First layer ang red. Pag natuyo na to, lalagyan ulit ng liquid ng different color.
White.
Tapos lagyan, ano sunod dito, white na lang. Last color na.
This color.
Hmm. Sapin-sapin ay glutinous rice, no?
Mm.
Tsaka milk. Ano eh. Ito ang tamang pagkuha, no? Kasi yung sapin-sapin ay made of glutinous rice. Isa sa mga ingredient, main ingredients nito, kaya masyado siyang madikit. Nilagyan niya ng oil muna yung cup. Tapos uh, ginagaw- ginagamitan ng plastic na, anong tawag diyan ng plastic?
Spatula.
Spatula, no?
Ayan. Ayan ang binaliktad na sapin-sapin. Isang, dalawang kulay lang ba ito?
Tatlo.
Tatlong kulay.
Tatlo, may dalawa man po.
Time check.
eleven thirty-seven.
eleven thirty-seven. Sige pa ang luto. Kasi madaming order. Dumayo tayo dito sa paggawaan ng mga kakanin dito sa bayan ng Bugasong. At ito nang nakikita nating mga produkto, no? Uh, paggawa ng mga masasarap na kakanin para sa November one na celebration. Ito ay tinatawag na sapin-sapin. Uh, ilang layer ba yan? Dalawa lang. Hindi ka na magdagdag ng isang layer, no? Two layers. Dalawang color siya. Pakita mo ang color.
Tatlo yung tatlo.
Three colors yan.
Mm.
Ulit ka pa ulit niyan.
Tama na. Violet, yellow, white.
Ah, white, yellow, tsaka violet. I-zoom ko nga. Ayan. Bakit pa, pa ano, hindi pa tihaya ang paglagay ng pichi-pichi? Ah, sapin-sapin.
Sapin-sapin.
Ganun ba talaga yun? Hindi pa tihaya?
Mm. Yan design.
Kasi masyadong malambot kasi, no?
Mm.
Masyadong malambot kasi ang sapin-sapin, kaya pa, pabaliktad yung paglagay niya. Yan, napupuno ng tray. O siguradong kukulangin pa ito bukas. Dito ito sa Thirdies Kainan o Thirdies
Food and pastry.
Food and Pastries. Paggawaan ng mga kakanin dito sa sa bayan ng Bugasong. Ayan. As of eleven P M or eleven in the evening, nakapag-prepare na sila ng set ng Maha Blanca with the corn kernels. Ayan. Isang set din ng pichi-pichi is made of uh, cassava, di ba? Atong ubitoron. Ito ay parang kanin na malagkit na hinaluan ng ubi syrup at uh, binalot ng lumpia wrapper. At bukas bago ito ibinta, ipiprito muna ito. Ito ay tinatawag na ubitoron.
Hindi malagkit.
or ubi malagkit. At ito naman ang banana muffins. Uh, ano ito, made of ano ito, banana. No, parang ano siya. Ano gani ang cupcake na mali, medyo maliit siya. O parang ano gani ang sarap pag namit.
Banana cupcake.
Hindi ang gagmay macarons, no?
Macarons.
Medyo malaki siya sa macarons, dalawang macarons ang laki niya. Maliit naman siya sa cupcake. Oo. Yan ang banana muffins. Ubi malagkit in lumpia wrapper. Uh, pichi-pichi made from cassava at uh, maha blanca. Yan at sapin-sapin, tsaka um, gagawa pa sila ng
Malunggay.
malunggay kutsinta
Black kutsinta at
at saka uh, bigas, putong bigas. Ito ang packaging na finished product na ito. Uh, malunggay leaves, puto kutsinta with malunggay. Uh, ito naman ang sapin-sapin. Nakapackage na ito, nakapack na siya with different colors. At ito naman ang rice puto na nakapack na, ready for delivery na. Ito, puto tsaka kutsinta. Ito ay product ng Thirdies Food and Pastries, mga kakanin, uh, product of Bugasong. Ito naman tinatawag na combo, no? So makikita natin, hindi lang isang kakanin ang ma nakapack dito. Yung sa gitna ay banana muffins, napapalibutan siya ng uh, unang layer is pichi-pichi, pangalawang layer is kutsinta, at ang nasa outside layer ay ang rice puto. So ito ang large na uh, jumbo or combo kakanin ng Thirdies Food and Pastries.